Umigting ang diskusyon online matapos lumabas ang isang post na nagdududa sa estado ng pananalapi at pagbabayad ng buwis ng aktres at fashion icon na si Heart Evangelista. Ayon sa Reddit post, nakakapagtaka umano na hindi kabilang si Evangelista sa listahan ng top celebrity taxpayers ng BIR kahit na kayang magsuot ng isang 16 million pesos outfit sa isang gabi. "Simple, because it's not her paying, it was never Heart paying. But we all know that," ayon sa orihinal na post na kumukwestiyon kung saan nanggagaling ang pondo para sa mga mamahaling damit at bag ng aktres. Ikinumpara rin ng mga netizen si Heart kina Anne Curtis at Catriona Gray na parehong nakikilala rin sa glamorous lifestyle ngunit regular na lumalabas sa top celebrity taxpayers ng bansa. Binanggit pa na si Anne ay nagsuot ng 9.3 million lumpia gown noong 2023 ngunit nananatiling consistent sa listahan ng nagbabayad ng buwis. Dagdag pa ng post, "Heart was an honest earner but not extravagant. Until she married Chiz Escudero." Sa comment section, marami ang nagpahayag ng pagkadismaya. Isang netizen ang nagsabing, "Gising na gising na ang mga Pilipino. Keep it coming. Hold them accountable. Our taxes are not for your luxury indulgence." May ilan ding nanawagan ng aksyon mula sa mga autoridad. "About time for Heart to get some flack. COA and BIR needs to audit her," ani ng isang komento. Hindi rin nakaligtas si Heart sa matitinding personal na puna. "Mga kapwa social climber lang nai-impress kay high fashion, plastic face, modern day Imelda," banat ng isang netizen. Isa pa ang nagsabi, "Ay nako, unahin sana tong imbestigahan. Siya sana ang downfall ni Keso kapalit ng pagprotekta ni Chiz kay Sara Duterte." Ano ang sa inyo sa balitang ito?